Magandang araw mga kaibigan. Welcome back to my channel. Yan na guys, yung aming ginagawang building. Update lang, magbubuhos na kami bukas. Tapos na kami mag forma ng roof beam. Ready na tayo sa pagbubuhos bukas. Ito ginagawa namin is uh, anim na kwarto na apartment, second floor. Guys, medyo malaki-laki yan. Bubuhusan namin bukas. Tapos na, konti na lang ang aming pupormahan. Ready na para sa buhos bukas sa aming roof beam.